Magandang araw sa ating lahat. Ako nga po pala si Gwen Uyanguren, ang unang mag-uulat sa huling pangkat na magtatalakay, at ang aming pagtatalakayin ay ang implikasyon sa pagtuturo ng dalawang modelo. Ayon sa Amerikanong linguist na si Noam Chomsky, may tinatawag siyang nature of learning language. Ibig sabihin, simula nang tayo ay mga sanggol pa, nagkakaroon tayo ng sarili nating pamamaraan upang matuto ng ating wika nang walang kahit sinong nagtuturo sa atin. Mabibigyan nating halimbawa o malalapat nating halimbawa ay ang teoryang mama. Dahil mas kilalang ang mga sanggol ay nakakapagsalita sa unang salita ng pagtawag ng salitang mama. Mas naiintindihan rin ito sapagkat sa ating mga karanasan, mas madaling mabanggit ng mga sanggol o mga bata ang salitang mama. Sa pagtuturo naman, maaaring tukuyin bilang pagkikipag-ugnayan sa mga mag-aaral upang paganahin ang kanilang pag-unawa at aplikasyon ng kaalaman. Sapagkat ang dalawang modelo ni Chomsky ay nagkakaroon ito ng mas mahigpit na pamamaraan upang tayo ay makapagbigay ng proseso o konsepto ng ating mga pangungusap na gagawin at ginagawa pa lamang. Kabilang dito ang disenyo kung anumang wika ang ginagamit at ang pagpili ng nilalaman o mas maging may kahulugan ang bawat salita na ating ginagagamit. Nagpapahatid ito ng mga ideya na higit na mas mahalaga kapag ito ay nagkakaroon o ginagamit natin ang dalawang konsepto ni Noam Chomsky at ang pagtatasa at pagmumuni-muni kung tama ba o may mga mali ba o pwede nating masabi na ito ay tama sapagkat nagkakaroon ito ng mas maayos na constructive na idea at masasabi nating tama sapagkat mayroon tayong nilalapat na kaalaman base sa maayos na pag-aaral. Ang implikasyon sa pagtuturo ng dalawang modelo ni Chomsky ay mahirap at komplikado ito sapagkat kung walang masinsinan at tamang pananaliksik sa pag-aaral ng dalawang modelo ni Chomsky ay nagkakaroon ito ng mali at hindi tamang struktura ng pangungusap sa paggamit nito. Komplikado ito sapagkat ginagamitan ito ng matematika. Sabi naman ng dalawang linguista na sina Polom at Gerald Gazdar, ang ginawang modelo ni Chomsky ay hindi perpekto. Maaaring ito ay mathematically flawed, ngunit tama ito para gamitin sa pag-aaral at pagkatuto ng wika. Gayunpaman, sinabi ni Chomsky na ang pag-aaral ng wika ay kinakailangang may basihan, may tamang basihan. Dapat nagkakaroon tayo ng pamamaraan kung bakit natin ginamit ang ganitong ginamit natin ang isang simuno sa isang pangungusap, panaguri sa isang pangungusap, sapagkat nagkakaroon ito ng tamang pag-aaral. Ngayon naman ay dumako tayo sa pagtatalakay ng pagkakaiba ng dalawang modelo ni Chomsky kung saan ang syntactic structures noong 1957 at aspects of theory of syntax, gaya ng mga sumusunod na itatalakay sa atin ni Binibining Joy Ann Vergara.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Joanne Vergara at bago tatalakayin sa atin ni Ginoong Omar Uyan ang implikasyon sa pagtuturo ng dalawang modelo, ay magkakaroon muna tayo ng pahapyaw na diskusyon tungkol sa pagkakaiba ng dalawang modelo. Pero hindi na tayo magkakaroon ng malaliman na diskusyon tungkol rito sapagkat naiulat na ito ng naunang grupo. So, si Avram Noam Chomsky ay ipinanganak noong Disyembre 7, 1928. Siya ay isang Amerikanong lingwista, pilosopo, historiador at social critic na kung saan sa kanyang kapanahunan ay bumuo siya ng dalawang modelong panggramatika. Sumalalagom ang mga pagkakaiba ng dalawang modelong nilikha o binuo ni Chomsky na Syntactic Structures 1957 at Aspects of the Theory of Syntax 1965 gaya ng mga sumusunod. So, ang unang modelong kanyang binuo ay ang Syntactic Structures 1957 o tinatawag ding Phrase Structure Rules na kung saan ang konsepto ng modelong ito ay nakatuon o konektado sa panggramatikang pagsusuri ng mga pangungusap at istruktura ng wika. Inilahad din ni Chomsky rito ang ideya ng generative grammar na kung saan sa modelong ito ay maaaring lumabas ang mali-maling pangungusap. Nabanggit din ni Chomsky na hindi sapilitan optional lamang ang mga transformasyon na matatagpuan sa modelong ito. Sa kabilang banda naman ay binuo ni Chomsky itong ikalawa niyang modelo upang remedyohan ang kahinaan at kakulangan ng nauna niyang modelo. Ang modelong ito ay tinawag niyang Aspects of the Theory of Syntax 1965 o mas kilala sa tawag na Aspects 1965, na kung saan ang mga transformasyon dito ay sapilitan sapagkat ang base structure na resulta ng deep structure ay nagbibigay ng instruksyon kung anong transformasyon ang dapat gagawin. So makikita din natin na mayroong phrase phrase markers ang modelong ito o tinatawag na structural trees na hindi natin makikita o matatagpuan sa naunang modelo. Mapapansin din natin na maiwasan, ayon kay Chomsky, na maiiwasan sa modelong ito ang mga mali-maling pangungusap dahil nagdagdag siya ng subcategorizations at restriction rules dito na kung saan ang kapag sasabihin nating subcategorizations, ito ay nangangahulugang pagtatangi ng mga salita na nagpapahintulot na magkaroon ng ugnayan itong mga iba't ibang uri ng elemento sa loob ng pangungusap. Nagbigay daan din ito upang magkaroon ng wastong pagkakaayos ng mga salita sa isang pangungusap. Sa kabilang banda naman ay pagsasabihin nating restriction rules, ito ay nangangahulugang mga patakaran na naglilimita sa mga paraan ng pagkakabuo ng mga pangungusap. So sa modelong ito ay may sa sinabi ko nga kanina ay may subcategorization at restriction rules na hindi natin makikita at matatagpuan sa modelong 1957. So, ang Aspects of the Theory of Syntax 1965 ay isang mahalagang modelo na nagbukas ng mga landas para sa pagsusuri at pag-unlad ng teorya ng syntax at naging mabisang pundasyon sa pagsasaliksik ng wika. Subalit, ayon sa pagsusuri sa modelong 1957, ito ay hindi sistematiko, habang sa modelong 1965 naman ay mas sistematiko. So, pero maraming puna pa rin ang natatanggap ng modelong 1965 kaysa sa modelong 1957. So sa pangkalahatan, no, pagsasabihin natin syntactic structure, ito ay nakatuon sa pagsusuri ng gramatika at pagkakaayos ng mga salita sa isang pangungusap. Habang ang aspects naman ay tumutukoy sa mga aspeto ng pandiwa gaya ng panahon, kalakasan, kahinaan, at iba pang katangian ng kilos na may kaugnayan sa wika. So dun lamang po nagtatapos ang aking pagtatalakay at maraming salamat.
Magandang umaga po, Ginoong Pasyon. Ako nga po pala si Omar Uyan. Ngayon ay dumako na tayo sa implikasyon sa pagtuturo ng dalawang modelo. Ang isang mag-aaral na walang pagkagusto sa matematika ay tiyak na hindi rin magugustuhan ang teoryang mga modelong matematika sa wika dahil ito ay pinabibigyan ng malalim pa na pagpapakahulugan ng mga salita sa isang pangungusap. At ang mga modelong matematikal sa wika ay higit na mabuti kaysa sa mga modelong di matematikal dahil ang mga di matematikal na mga modelo ay hindi na ito binibigyan pa ng mga malalim pa na pagpapakahulugan ng mga salita sa isang pangungusap.
Ngayon, dumako naman tayo sa layunin ng dalawang modelo. Itinuturing na struktural na lingwistika ang wika bilang static na sistemang magkakaugnay ng mga unit, na isang pagtatangka upang masuri ang mga elemento ng corpus sa iba't ibang mga antas ng wika gaya ng ponema, morpema, at iba pa. Ito ay natalakay na ng aming mga klase. Ayon kay Chomsky, ang pamamaraan na ito ay sapat para sa ponolohiya at morpolohiya, ngunit kulang para sa pagpapaliwanag ng mga sintaksis o pangungusap. Ngayon ay dumako naman tayo sa kahalagahan ng dalawang modelo. Sa paglipas ng panahon, sa walang humpay na pakikisalamuha ng tao, unti-unti nang naimpluwensyahan sa kanyang mga naririnig na mga salita. Dumating sa puntong ginagaya na niya ang mga salitang kanyang naririnig at inilalapat ng kanyang pang-araw-araw ng pamumuhay at hindi namalayan na mali na pala ang kanyang gramatika. Ito ang kahalagahan ng dalawang modelo upang hindi natin makalimutan kung ano ang tamang pagkasunod-sunod ng mga gramatika o mga salita sa isang pangungusap. Kami ng ating nakasalamuha na mga tao sa pang-araw-araw, maaari talagang maimpluwensyahan at mapapalitan ng ating mga kasanayang gawin na pagsasalita kung ano, nakalimutan na natin kung ano ba talaga ang dapat na pagkasunod-sunod ng mga salita sa isang pangungusap. Kaya mahalaga ang mga dalawang modelong ni Noam Chomsky upang ipa atin kung ano ba dapat ang pagkasunod-sunod nito. Sa pangkalahatan, ang pagtuturo gamit ang mga modelo ni Noam Chomsky ay nagbubukas ng mga pinto patungo sa masusing pagsusuri ng wika, pag-uunlad ng kakayahan sa wika at pagpapahalaga sa konteksto at pangangailangan ng mga mag-aaral. Ito ay upang matulungan tayong mapabuti at maitama kung ano ang tamang pagkasunod-sunod ng mga salita sa isang pangungusap. At ang mga implikasyon na ito ay nagdadala ng malalim na transformasyon sa paraan ng pagtuturo, inahatid ang mga pangkatawang paglago ng bawat mag-aaral sa larangan ng lingwistika upang maitama ng mga mag-aaral kung ano talaga dapat ang tamang pagkasunod-sunod ng mga salita sa isang pangungusap. Yun lamang po at maraming salamat.